Sa iban pa nga balita, dako nga buho nga natalupangdan sa dalan idal o kung sa idalom sang Ungka flyover nagtuga sang kakugmat sa publiko. Buho tuga sang ginpatigayon nga leak repair sang MPIW. Pila ka proyekto sang MPIW kasubong nga napabay-an na lang. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Nagtuga sang kahangawa sa mga motorista ang nakitaan nga buho sa dalan sa idalom sa Ungka flyover. Paathag sang DPWH, ini ang kinutkutan sang Metro Pacific Iloilo Water bangod nagpatigayon sila sang repair matapos mag-leak ang ila linya. October 18 pa sang nagumpisa sila sa pagkay-o, apang kahapon natalupangdan ang dako nga buho sa diin talalupangdon ang pag-usmod sang duta.
Dugayan lang kay wala dayon matampukan. Ti kay yan na, ti dapat ang nagkutkot dayon mo tampok na ya. Ti karon ti lain man ang kontraktor sa naga obra.
Gilayon nga nagmando ang Department of Public Works and Highways Region 6 nga patampukan ang buho. Ginhatagan sang isa ka oras ang MPIW agud mag-backfill sa lugar kag natigayon man kagab-i. Dismayado ang DPWH sa MPIW bangod sang hindi insakto nga pagbuhos sa excavated hole.
Kapila na na gintawag ang atensyon sang MPIW nga ma-backfill sila sa eksakto nga materials. So ginkulangan nila backfill. That's why sang nag-open kami sang amon nga enclosure kay nagkakuha na kami sang amon mga shoring, nakita nga may buho. That's why nakulbaan ang mga tao kay may buho. But in fact it is caused by the negligence sang MPIW.
Pahayag naman sang MPIW, naka-backfill na sila apang bangod sang malain nga tiyempo, nag-usmod ini.
Gina-monitor gyapon namon kung mag ano pa gid sa mag usmod pa gid sa dugangan sa aton nga dugangan. Gintampukan naton sang may bato, graba kita gintampok, and then ginkumpak nato na siya.
Nahibaluan nga may iban pa nga mga proyekto nga ginapatigayon ng MPIW pareho diri sa Jaro Plaza nga kasubong nga abandonado na bangod wala sang nagaobra kag nagadugang pa sa pagpugok sang trapiko, magluwas pa sa peligro nga dulot sini.
Diya, way makamit mahimo ka diya guro, ma'am, kay siyempre way pa man mo man.
Paathag sang MPIW, may proseso sila nga ginasunod kun nga hindi dali-dali nga masementohan ang ginbuksan nga mga porsyon sang dalan. Apang pasalig sang kumpanya, ginapadasig man ang pagkumpleto sang repair works agud hindi na maghatag huol sa publiko. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.